Nandito na naman tayo. Ayan guys. So ipapakita ko naman sa inyo yung pranila namin na ang ganda. So ayan. Yung mga leggings namin mga guys. Leggings namin. So palabas tayo kasi gusto kong ipakita sa inyo yung mga bagong dress namin. Ayan, nasa na yung bago natin? Say hi ka muna, Lawrence. Yung pogi mo pala. <laughs> So, ito yung bago namin. Ito po yung bagong dating namin na ternong Barbie. So, ayan po guys, malapit na po yung mga Pasko, mga ninang ninong. Ayan po yung mga bago naming terno. So, ipasilip ko lang po yung bago naming ternong Barbie. Ito po yung bagong stock namin na dating. So, punta naman tayo sa mga bago namin ito. Dito naman ang mga bago namin mga guys. Mga ninang ninong. Handa na na po ninyo yung tig 100 ninyo. Ayan, 100 lang po ito siya. Tapos ang ganda pa. Saka ito po yung mga bago namin na uso ngayon ang tela. So, ang daming mga kulay nito. Ayan, sobrang mura lang po nito. Ito po, sobrang mura po. Ito po yung mga bagong sikat ngayon ng mga tela. Si ano nga pangalan nito dong? Ito? So, hi guys, mag-interview po ako sa sales boy dito. Magkano tong inyong tinda dong?
Puta na yan. Huwag mo iharap dito.
Ayan. Ayan, ayan. Ayan po, ito yung mga bago namin. Oh. Ayan. So, ang daming mga magaganda. Oh. Ayan. Ninang, ninong. Ayan, so makasuot nito hanggang 5 lang yata. 5 hanggang 3. Dong, magkano tong imong punda, dong?
Alam.
Di mo alam? <laughs> Ayan, ito po mga bago naming mga tres terno po. Ayan. So, ayan. Ang daming mga maganda talaga sa ang kulay nito. Ayan po yung mga dress namin. So, ang gaganda talaga. As in, na sobrang ganda talaga mga suki. Super.
Ano na yan, Day?
Ang gaganda ng mga dress namin dito. So, excuse me, titignan namin. Ayan pang mga maganda namin. Oh. Sobrang ganda. Ayan. So, ito yung Barbie namin na white. So, ang pinakita ko kanina, pink yun with black. So, ito naman yung white ang katerno saka Barbie yung black. Ayan. Sobrang ganda. Ito po yung mga bago namin. Ayan. Watch na lang po kayo. Punta na lang po kayo dito sa store namin na Ayan. Ano nga stall dito daw?
Hmm?
Anong stall nga dito?
2G21.
2G21. Punta kayo dito sa 2G21. So, astig, ang ganda-ganda talaga.